Nagluto nga ako ng minatamis na makapuno at tatlong sangkap lang ang ginamit ko para makagawa nitong masarap na minatamis na makapuno. Itong mga makapuno na to ay pinadala sa akin ng aking ate at ayan nga, tingnan nyo, pinabiyak ko na at ang ganda ng laman. At akin nga itong kakayudin itong bukas na para gawing minatamis at yung isa ay gagawin kong bukayo. Ayan, nakayod ko na. Medyo mahirap nga lang kayurin kasi nga matigas pa yung laman ng makapuno. Pero yung ibig sabihin, hindi siya masyadong malambot na malambot. At tingnan nyo nga, oh, medyo nasira na nga itong aking pangkayod. Nagpakulo na ako ng 3 tasang tubig at ngayon nga ilalagay ko na itong kinayod kong makapuno. At akin lang itong intayin na kumulo at medyo lumambot itong ating mga kinayod na makapuno. At pagkatapos hahaluin ko para nga hindi dumikit dito sa kaserola kasi medyo malapot talaga itong ating makapuno. At pagkatapos dadagdagan ko na ng asukal. Mga 1/4 kilo na asukal lang yung ilalagay ko dito sa ating gagawing minatamis na makapuno. Hahaluin ko lang muna mabuti at pagkatapos nga hihinaan ko yung apoy at iintay ko itong kumulo sa mahinang apoy at unti-unting lumapot yung pinakasabaw. Hahaluin ko rin paminsan-minsan para siguradong hindi dumidikit sa kaserola at mapapansin natin na magbabago ang kulay nito mula dun sa puti ay talagang magkukulay clear yung ganyan, no? Parang nagiging malinaw na yung sabaw. Pwede rin tikman kung kapit na yung tamis dun sa pinakamakapuno. Pwedeng pwede na nating patayin ang apoy at ito ay luto na. Papalamigin muna bago ilipat sa malinis at tuyong lalagyan para siguradong hindi masisira kaagad itong niluto nating minatamis na makapuno.
At ayan ang ating suman. Lalagyan natin yan ng makapuno. Ating partneran ng minatamis na makapuno. At ito. Ayan. Oh, look. Oh. Ang lapot, no? Ayan. Medyo mainit-init pa nga to. Yung iba talaga, pinapalamig muna. Pero dahil nga excited na akong tikman itong aking minatamis na makapuno na ipapartner ko dito sa suman. Ayan, oh. Nakakaano agad eh, no? <laughs> Ano ba yun? Parang ang sarap-sarap niyang tingnan. Ayan. Ayan, oh. Ang sarap. Ayan. Oh, sarap.